What's up mga kasunwan? Good morning, good afternoon, good evening. Kamusta mga kasunwan? Ayan, samahan nyo kami sa aming pagro-road trip patungong Van, Canada. Mula, actually dito na kami sa Van eh, area na to eh. Galing kami ng Edmonton, Canada. Ito mga kasunwan, sabihin ko lang na siguro yung biyahe mula ah, Edmonton to Van is uh, four hours and thirty minutes yung ating ano yung biyahe. So mula doon si Paring Drive lang yung nagda-drive mga kasunwan dahil magbibideo po tayo, kaya ayan, mas maganda kasi yung pasahero ka lang mga kasunwan kaysa magdriver ka. Actually pwede na rin ako mag-drive mga kasunwan dito. Kakapasa ko lang din ng class five. Parang nag-convert lang tayo ng license kasi may nag-drive tayo sa, di ba, sa Dubai tayo galing. So ayan, nag-exam lang tayo saka nag-road test. So unang road test, bagsak tayo mga kasunwan. Pangalawa ulit, bagsak ulit mga kasunwan kasi kunting medyo strict kasi sila dito na kunting imperfect kasi yung mga kung saan ka mag-stop, saan ka mag ganon-ganon.
Hindi natin napansin niya kanina.
Kasi nanibago tayo sa kalsada dito, yung mga stop sign. Medyo may mga may ilan na kakaiba. Ayan mga kasunwan, no? Kita natin yung sa right side natin, yung lake.
Ito may silayan.
Ito melting na siya na talagang ice yung lake. Pero sabi ko nga, dahil summer na, natutunaw na siya. Hindi ka na pwedeng tumakbo dyan. Talagang lulubog ka na sa inaapakan mo mga kasunwan. Ang gaganda ng mga Rocky Mountain, no? Talagang mga pine trees, oh. Ang ganda mga kasunwan, no? Kaya mas maganda talaga pag hindi ikaw yung driver, oh, dami kang makikita nagbibideo. O, balik tayo muna dun sa may yung sa driving ano para ayan si Paring Drive mga kasunwan, no?
Malupit yung driver namin.
Ayan ang poging driver, oh.
Sarap maging pasahero.
Talagang malupit to. Ayan. Yan nga mga kasunwan, unang take natin bagsak, pangalawa bagsak, yung pangtatlo sa road test na yung mga kasunwan, yung may nakapasa na. Medyo minsan kasi yung sa traffic light dito sa downtown, sa Edmonton, Kahit, ah, naka-red yung ano, yung naka-red yung traffic light, pag pupunta ka sa kanan, pwede ka mag, ah, right, right turn kahit naka-red. Kung libre naman. So minsan, tapos yung mga four-way stop. Kasi sa Dubai wala namang masyadong ganun mga four-way, four-way stop sa Dubai. Talagang ano din yung kalsada sa Dubai, mas maganda doon eh. Kasi ito, nanibago lang din tayo. Kaya tapos yung pag-brake, kailangan doon ako ano din, bumagsak. Dapat pag-brake mo yung ulo ng ano mo, yung nag-assessor sa'yo, yung hindi sa gagalaw ba, yung dapat smooth na smooth yung pag-preno mo, pag-stop mo. Tapos ano pa yun, basta mga kasunuan. Yung mga treadling, mga tinatawag nila. Kasi yung mga kalsada dito sa ano, walang mga guhit na yellow eh, sa gitna eh. Yung doon sa downtown, kaya sa mga residential, kaya dapat pag four-way yung kalsada, dapat hindi ka mag, ah, treadling. Huwag mo agawin yung kabilang lane ba. Eh, dapat i-estimate mo lang siya. Tapos yung mga strict dito, yung mga school zone, dapat kung ano lang yung maximum limit doon ka lang, huwag kang lumagpas kahit isang ano lang, isang numero lang. Pag thirty, thirty lang dapat maximum. Minsan thirty-two ako, thirty-three. Pag overspeeding tayo doon. Kaya isa din sa mga dahilan na bumagsak tayo. Tsaka yung mga uphill, downhill parking. Ayan. Parallel, yun ang mga ano dito eh. But anyway, sa awa ng Panginoon ay nakapasa naman tayo mga kasunuan.
Oh yeah!
So siyempre may mga, pag may mga test talaga, medyo kinakabahan tayo. Normal naman sa isang tao yan pag basta may test, diba? Kunting kaba. Ayan. Ayan. Tuloy-tuloy lang yung takbo natin mga kaibigan. Mga kasunuan, mga kasunuan, kamusta, kamusta? Basta importante, safe yung biyahe natin ngayon. Ayan o. Kita, kita nyo naman yung view natin sa harapan. Ayan, oh. Yung bundok na nag-a-ice.
Sabi nga na, sabi nga daw nila dito, yung bundok na yun, yung ice na yan, hindi na raw natutunaw yan, ganyan lang talaga yan, puti. Parang, kala ko nga eh, di ba yung sa Alpine, parang dito ata kinuha yung mga picture na yun eh. Yung Alpine na gatas. Dati nga eh, naalala ko yan, ang daming Alpine na gatas sa kapitbahay namin dahil sila ay naghalo-halo. Ayan. Ang sarap nun. Yan ang sinasahog sa halo-halo, yung Alpine milk. Yan na nga yung sinasabi natin na dati sa lata lang kita nakikita, ngayon abot tanaw na kita. Ang lakas naman. Hindi, joke lang mga kasunwan. Di ba totoo naman talaga, di ba mala poster yung mga view dito. Dati bumibili tayo mga poster, lagay sa dingding. Sa mga dingding natin, yung bahay namin noon, mga lawanit eh, mga plywood oh. Yan yung mga view dati.
Dart ang dart Dartford.
So ngayon, no, nakikita na natin mga kasunwan.
Di ba D R T doon sa
Yan. Habang busy yung mga mahal na reyna natin sa likod, nagkikwentuhan, at busy rin tayo dito sa harap mga kasunwan. Ayan o. Ganda ng mga view. Actually, sila Drip kasi, sila May. Pang three times na nilang pumunta dito eh, sabi nila eh.
Sayang na yan.
Winter, summer. Tsaka yun, ngayon magkasama kami. Sila na nagdala sa amin dito. Pero nung una, may kasama rin sila. Actually, yung mga, ayan o. Mas maganda kasi pag may kasama ka nang nauna dito, so alam na nila yung mga dapat gawin. Kasi, uh, yung may mga toll, toll ano dito, toll gate, dapat online na para dire-diretso ka na dito pagpunta. Kasi parang may license eh. Kailangan may bayad. Tapos yung hotel nyo, nakabook na. Kasi three days kami dito mga kasunwan eh. May mga ano kami. Ang dami namin pinuntahan dito eh. Sa mga, uh, ano yun? Jasper Geyser, Geyser, Colombian. Ang ganda din dun. Skywalking, sky, skywalk, skywalk tawag dun, oh. Yung pag tiningnan mo sa ano, ilang ano nun, altitude ang taas, yung nakaapak ka lang sa salamin, mga kaibigan, mga kasunwan. Oh, ayan oh, parang sa Alpine yung mga kasunwan, oh. Kita mo yung mga bundok na yun, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Talagang mapapawaw ka sa nakikita mo.
Siguro basar yung ano ko yun. <laughs> Basar.
Tsaka bihira yung mga sasakyan ditong dumadaan, oh. Kasi wala namang, hindi naman sa residential yung lugar na to, kundi tourist spot lang talaga eh.
Kaya maun-, kaya kailangan mo may sasakyan dito pag ano, pag dito ka nakatira o ganyan.
Gamit sila ng ano, British English.
Actually, yung sinasakyan namin ngayon, uh, nirenta na namin yan eh.
Kasi laki tayo sa American English. Doon tayo natuto eh.
Uh, Outlander to mga kaibigan, seven seater. So, medyo full option, maganda, smooth lang.
Eh, hindi nga mataturo sa atin eh, American eh. Mula nung elementary high school.
Ayan na nga, nakisali na nga tayo mga kasunwan sa kwentuhan sa likod. Ang American English at saka British English sa Canadian English.
British.
Yan ang mga topic natin ng mga mahal na rin na natin sa likod. Ayan. Diba mga kasunwan, eh, nung nag-aaral tayo, eh, American English lang naman yung tinuturo sa atin. Eh, kahit bulakbol tayo, eh, kahit papano ay may natutunan din, no, mga kasunwan. Shout out sa mga teacher natin noon. Eh, ayan na nga mga kasunwan, eh, kahit bulakbol nga tayo noon, eh, malayo na rin yung narating natin.
Diba, dalawa lang naman yung English, American tsaka British. Saan galing yung Canadian na yun? The French, wala namang French English.
Biruin mo ay galing bundok na walang ice. Ngayon, nakapunta ng bundok na may ice.
Diyan ka lang sa mga ginagamit, oh.
Grabe talaga, oh. Joke lang mga kasunwan. Normal lang yung mga salita na yan mga kasunwan. Good vibes lang tayo. Yan oh, ang ganda ng bundok mga kasunwan, oh. Grabe. Ayan nga, tuloy-tuloy lang tayo mga kasunwan. Mabuti naman at mga junakis natin sa likod ay talagang tulog na tulog sa biyahe. Hindi, pag nagising sabay sila, kung sabay-sabay silang magising mamaya ay sobrang ingay yan dito mamaya sa, sa loob ng sasakyan.
Kailangan pag may words na hindi mo
Ayan mga kasunwan, may nag-overtake sa atin. Yan nga pala mga kasunwan, yung sasakyan natin ngayon is, uh, Outlander. Ay, nirenta na ni Paring Drip to. Nirenta na namin. So, ayan, maganda naman siya. seven seater, full option.
Stop tayo sa
Kaya smooth lang yung takbo namin mga kasunwan. Makina nito is two point five. So, malakas na humatak mga kasunwan.
ano,
Ito pala yung mag-voice over, no, mga kasunwan.
mga ginamit sa lub liquid.
Kasi hindi tayo makapagsalita dyan mga kasunwan sa loob habang nagbabiyahe.
Liquid eh. Love liquid yun eh.
Dahil siyempre may mga usapan yung mga natin, nagkikwento yung mga mahal na rin na natin sa loob. So, magbo-voice over lang tayo mga kaibigan. Ayan naman, oh, tingnan niyo mga kaibigan. Mga kasunwan, oh, yung bundok. Ayan na naman tayo sa bundok eh. Wow! Bundok! <laughs> Nag-try, nag-viral din yan, no? Trending. Sabi ni, ano, ito ang bundok.
Maganda pa rin mag-English.
Wow! Bundok! Ayos ah.
Sa
Yan, na gusto mo mag picture-picture sa gilid, pwede ka muna mag-stop doon. May mas pinakita nyo sa right side ko mga kaibigan.
baka kape.
Pwede kang ano doon, gusto mo mag Tingin-tingin ng view, pwede kang huminto doon.
Tubig laman o tsaka
So, ituloy yung mga ano nila, may mga designated uh, emergency stops lang. Not, not emergency naman. Pwede ka namang ano doon kahit hindi emergency. Mag-stop over. Ayan, tuloy-tuloy lang tayo mga kaibigan. At uh, maswerte tayo ngayon dahil hindi masyadong minsan naulan, minsan may mga area na umuulan, ambon.
eh, ito ba ko sa
Pero ngayon wala, ang ganda ng ano, ang ganda ng panahon. Kita yung mga view. Bising-busy yung mga mahal na rin na natin sa likod.
Sabi lang kaya lang.
Mga kaibigan, mga kasunwan. Importante, tuloy-tuloy lang yung video natin dito sa harapan at makita yung mga view na magaganda. Ayan, may mga kasalubong na tayo. Mga kasunwan. Ayan, medyo incline to. Tingnan natin ating uh, side mirror. Ayan, clear naman. May isang sasakyan sa uh, sumusunod sa atin. Pero mga kaibigan, halimbawa may sasakyan tayo sa, ano, sa gilid natin o nag-overtake. Yung side mirror na yan ay magbi-blink, may ilaw na nagbibigay siya ng warning na mayroong sasakyan sa blind spot, ganun sa kabila. Ang ganda ng ano ng full option, mga kaibigan. Kaya mga kasunwan, pag kumuha ka ng sasakyan, kunin mo na yung top of the line, tsaka full option, bahala na yung utang naman kung wala kang pambayad, pwede namang utangin, no? Ayan na nga mga kasunwan. Maraming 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 salamat sa inyong lahat sa pagsama sa aming paglalakbay dito sa kalsada, kung saan ay marami tayong nakikitang mga magandang views. Pine trees, Rocky Mountain. Ayan, ayan pinakita ko na sa inyo mga kasunwan. At, at nitry ko to mag voice over mga kasunwan kung ano yung kinalabasan nito. At uh, yun na nga, medyo okay naman siguro. Pasensya na kayo sa aking boses mga kasunwan ha.
Maganda mag-English sa ambon.
At,
Bilis.
at pasubscribe naman mga kasunwan.
Pero hindi mo maintindihan, pwede mo ulit.
At pakipindot naman yung ating uh, bell all. So kung may mga videos ulit tayo dito at maano kayo, ma-notify, no? Pasensya na yung mga kasunwan. Maraming maraming salamat ulit sa inyo mga kasunwan. Hanggang sa muli. Ayan. Mag-ingat mga kasunwan at God bless po sa ating lahat. Bye.